Welcome back, mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon na mapalaban sa isang world title fight, ay bigo nga pong makuha ang panalo at maiuwi ang titulo ng ating pambato na si Christian Araneta. Dahil sa katatapos lamang na laban nito sa bansang Japan ay natalo ang ating kababayan via 12 round split decision kontra sa pambato ng bansang Thailand na si Thanongsak Simsri. Bagamat nagawa nga pong mapabagsak ni Araneta si Simsri sa round 3 ng kanilang laban, ay di pa nga rin po ito sapat para makuha ang panalo. Maraming Pinoy boxing fans nga po ang sobrang nanghihinayang sa world title fight na ito. Napansin din ng ilan nating kababayan na tila nag-iba ang galawan ni Christian Araneta. Sa unang round pa nga lang po ng kanilang laban ay kapansin-pansin na mas magalaw, mas agresibo at masipag bumato ng suntok ang pambato ng Thailand na si Simsri. Samantalang si Araneta naman ay nag-aabang lang ng pagkakataon na makapakonekta ng counterpunch at di masyadong bumabato ng mga suntok. Sa round 2 nga po ng kanilang laban ay maaga nga pong nagkaroon ng sugat ang dalawang boksingero dahil sa accidental headbutt. At sa sumunod na round ay dito na nga po napabagsak ni Araneta si Simsri matapos nitong naipakonekta ang kanyang solidong left hand dahilan para bumagsak si Simsri sa lona. Ngunit agad naman nga pong nakatayo si Simsri. At bago matapos ang round ay sinubukan nga pong tapusin ni Araneta ang laban at pinaulanan ng maraming solidong kombinasyon at suntok si Simsri. Ngunit di nga po nagawang tapusin ni Araneta ang laban dahil buong tapang din na nakipagsabayan at nakipagpalitan ng suntok sa kanya si Simsri. At sa mga sumunod na rounds nga po ay ilang beses pang nagkauntugan muli ang ulo ng dalawa dahilan para mas lalo pang lumala ang mga sugat nito, lalo na sa ating kababayan. At hanggang matapos ang buong 12 rounds ay pinagpatuloy nga po ni Simsri ang pagbato ng mga suntok at pagiging agresibo sa laban. Samantalang si Araneta naman ay tila di nga po nakapag-adjust at nag-aantay pa rin na makapagkonekta ng solidong suntok na posibleng makapagpatulog kay Simsri. At dahil dito ay isang judge nga po ang umiskor ng 114 to 113 pabor sa ating kababayan. At dalawang judge naman ang umiskor ng 116 to 111 at 115 to 112 pabor sa pambato ng Thailand. Dahil sa panalo na ito ni Simsri ay siya na ngayon ang bagong IBF Light Flyweight Champion at umabante na ang kartada nito sa 39 wins with 34 knockouts at isang talo lamang. Samantalang si Araneta naman nalasap ang mapait na pagkatalo at bumagsak ang kartada nito sa 25 wins with 20 knockouts at tatlong talo.